Mga kapuso, tatlo ka persona patay sa tatlo ka separado nga aksidente sa motorsiklo sa Iloilo kag Bacolod City. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Wala matabangan sa ospital ang 52 anyos nga si Jerry Niday Sr. matapos mabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho ni JB Foro sa Barangay Tigmalapad, Miag-ao, Iloilo kahapon. Sa investigasyon sang kapulisan, halin sa ibabaw nga porsyon sang barangay si Foro, kag bangod dulhugon wala sini makontrol ang motorsiklo. Resulta, nagdulhog sila sang iya backrider pakadto sa assistance desk. Anom pa gid ang nasamaran, lakip man si Foro kag ang backrider sini. Ang lugar nga ginatawag Buklod ang isa sa mga bag-o nga destinasyon subong sa probinsya sang Iloilo. Ginatawagan ini nga Little Batanes, bangod mapaanggid sa Batanes ang palibot.
Way sila madala siguro sa motor. Amo na nga dire-diretso gid sila sa daw barangay assistance desk nga amo na siya ang gina dira bala nag-register ang tanan nga nagasaka dito sa bukid.
Sa San Jose Dingle, Iloilo, patay ang isa ka rider matapos magbungguanay ang duha ka motorsiklo. Halin sa poblasyon si Bermiso Tomil kag pauli na kuntani sa nakabunggo sa nasumala nga motorsiklo nga ginamaneho ni Alfredo Palomo. Gindala pa sa ospital si Sotomil apang ginbawian sang kabuhi, samtang si Palomo ang padayon nga ginabulong.
Accordingly, ang lane, hindi siya straight. So, upon reaching na sang amo na nga lugar, so wala siguro makalkula sang both drivers ilang motorsiklo kag amo na gintunaan sang ila pagbungguanay.
Patay man ang 62 anyos nga rider matapos makabunggo sa de-pasahero nga jeep sa Circumferential Road sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang biktima ang ginkilala kay Jose Nestor Bangkaya. Base sa investigasyon sang kapulisan, yara sa magkatuhay nga direksyon ang motorsiklo kag jeep nga ginamaneho naman ni Arnel Linco, 47 anyos, sa Barangay Handumanan. Nag-overtake ang motorsiklo sa ginasundan sini nga salakyan kag nagdiretso sa jeep.
The action taken of our investigator, tumawag po ng rescue to determine whether na kaya pa dalhin sa ospital, but it's sad to note na there was no signs of life anymore, and the family himself is convinced na no need na dalhin sa ospital.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.